Nandito na po kami. Thank you, Lord. Namiss ng Lola ang aming baby. Namiss po ng Lola. Namiss mo rin ako, mahal ko? Ha? Namiss mo rin si Lola? Ha? Namiss po na ito si Lola. Tsaka si Lolo. Ay, sus, napogi na pati. Masarap pa gayang kinakain mo, mahal ko. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali, ngayon po ay pauwi na rin po kami ng probinsya. Pabiyahe na rin po kami. Ayan po, at si Drew ay nakaligo na at kumakain na. Ayan po ay natulog kagabi, alas 2 na ng madaling araw. May exam baga kayo? Nag-review po yan kagabi. Tapos ay nagising ng 6 eh. Nagising po ng 5 ay umidlip po uli. Tapos ay ginising ko po ng alas 6. At ang pasok po niya ay maagap ngayon. Kaya ayan po, nakaligo na, nag-aalmusal na. Good luck sa exam. Dapat ay kapag ka kayo'y puyat, kulang sa tulog, ay kayo nag-aalmusal. Ay kapag ka kulang na nga sa tulog, di pa kumakain. Kaya dapat ay kayo laging nag-aalmusal. Kung kami po'y wala dito, hindi lang mag-aalmusal. At minsan po'y nagigising ay ano yung eksaktong ipapasok na. Kahit may alarm ay minsan ay sa sobrang himbing ng tulog ay hindi po naririnig yung alarm.
Ay, minsan po, ay usually mga isang oras lang ang tulog ko.
Ah. Oh.
Kahapon ay maagap lang, mga alas 2 at ako pinatulog na. Pero dapat po hindi pa ako natutulog.
Kaya pagka halimbawa wala lang kami dito, wala dito, ay kahit man lang uminom ng gatas bago pumasok sa school. At magbaon lang ng tinapay, oh, may mga biskwit diyan. Si Kim naman po ni Malay mamaya pampasok. Kaya tulog pa. Sina Joe naman po ay nililiguan na yung dalawang bata sa CR. Bebe, kami po alis na. Oh. Mga minsan uli kami gumala dito ng papa.
Sige po.
Papasok na po ang mahal ko. Ingat pagpasok, baby ko. Huwag magpagutom, aba.
Lagi nga pong busog eh.
Sa kanakain tanghalian doon, nasa kantin ng school. Anong oras ang uwi mo mamayang hapon?
7?
Hanggang 7 ang iyong out.
Oh.
Tapos, oh. Ito ah, dala-dala mo rin ito. Marami ka palang bitbit. Papasok. Tapos naglalakad ka lang. Aba't di ka sumakay?
Wala sinabi ko kay Kevin ang picture na ano ko.
O, baby ID mo.
Sige po.
Suot mo na at baka makalimutan mo pa.
Much, much, much later.
Ha? Mamuna po nga dito di ha.
Kami po'y paalis na.
Madugo ang alungay ah.
Ako'y nagpabili lang ng ay bossing ng Dunkin' Donuts.
Yan na may walo.
Oh, ibabawas ko na lang si Gian Dustin mamaya.
Magtatanong tita Inay.
Na kami. Ah. Mag-iingat lagi dito ha. Mamimiss ko agad eh. Mag-iingat kayo lagi dito. Kumain na kayo dito at may luto na. Kami po ay nandito na sa terminal. Nag-aantay lang po kami ng pasahero. Kami po ay sa terminal ng Pansasakay. Grabe po, umulan na. Ulan na ng malakas.
Ay, mali naman yung sabi mo na.
Ayan po at kami nakasakay na. Nakain na yung dalawang bata ng hotdog ko. Baka antukin sa biyahe. Ako naman po ay nagpa-take out ng pagkain din sa malapit na karinderya.
Tutulog ka.
May kanin at ulam. At malayo pang kakainan natin sa bundok.
Ako mahiga na ako.
Ano ko hila?
Kuya mo edit mo.
Ito pa daw.
Oo nga, una naman ba? Oh, mahiga higa mo, mamaya.
Eh. Kanay.
Kasi sila sila dito ah.
Yung gatas naman ako ibigay mo ko kay Maloy.
Ako nga.
<laughs> Si Bossing po ay nasa likod.
Parang gusto ko nang kumain.
Ay, pakainin mo na. May kanin naman.
Ay, ganun. Ay, mga kimugso ko nga, mama eh. Talagang.
Ay, naku, mamaya pag magsusukay kay palit ng tayo ni Dustin.
Gusto ko ako gutom.
Ito ko'y mahahawa sa iyo. Kainin mo na, Adjaw. Habang di pa tayo na.
Kakain ka ng kanin?
Doon, kuha mo ng kanin dito.
Ako kakain mag-isa.
Kain ka mag-isa.
May kutsara tinidor naman na yan. May mga ulam dito. Ano gusto mong ulam? Fried o hotdog?
Dog.
Hotdog. Paborito pala niya.
Kailangan oras sa pala ini.
O, Adjaw.
Ini.
Mamaya pang 11.
Ano sa tita niya na
Ito na pasok.
Ah?
Oh.
Ganun sa tita niya kanto.
Teka.
Mama ka na
Pagkakain mamaya, pag nabiyahe na tayo, ay tulog lang ha.
Tutulog na.
Para hindi magsuka.
Ay,
Baka di pupunta ka pala.
ay.
Ay, di mulo.
Boss, hindi ka pa nag-abot sa akin ng bayad, ano?
Oo, para ito magbabayad.
Ah, sa akin na, sa akin. Sige po, salamat.
Wala sa may bulsa mo itong plastic at pag biglang magsusuka eh.
Ako yung...
May kutsara, kutsarahin mo. Huwag kang magkamay.
Mama, ikaw mag-ano. Oo, ikaw mag-isa. Kami ni
Papakain muna po ng bata habang kami hindi pa natakbo. Kami lang po yung sumakay ng maulan.
Ako na, mama.
Mamaya ka ba?
Maulan po ngayon. Ayan po at kami babiyahin na. Ang dalawang bata ay pinapakain na ni Adjo. Inabot na ng gutom. Mag alas 12 na po.
Mama, pa hindi sa akin madaming kanin. Gusto niya marami.
Oo.
Kami naman po may mga baong tubig eh.
Madami ka pag kulang kanin.
Kaming boy, tas tingnan mo. Nasaan bahay natin diyan? Ay, joke lang.
Hindi yung mga isa na upo.
Saan bahay natin diyan? Hindi kita ko doon. Hindi ko.
Ayaw may namatay dito tao may
Ayan po kami tumigil muna dito sa may Mabitac. Na-toilet lang po. At nakain din po. Ayan po yung dalawang bata. Kakain muna po. Narito po si Bossing. Oh, ganda pala ng view dito, ani. Ganda po pala ng view dito. Maulan. Mula Maynila hanggang dito po, grabe kaulan. Sa Infanta daw po maulan din, sabi ni Milot. Ito po ang in-order ko. Palang ng bangus. Kay Bossing ay paubos na po. Ginataang ano ah. Ano ba ganyan? Parang baboy. Medyo sarap ng lugaw. Mainit.
Suma pa?
Kain po.
Ano na? Ito na lang ang buro. Ha? Ito lang.
Ayoko ng buro.
Hindi ko na ano.
Bumili na doon ng pasalubong ano.
Yan na lang lugaw.
Nakababa na po kami ng bundok ng Mabitac. Dito na po kami sa malapit sa may paa. Maulan din po pala dito.
Ang ano?
Yan po, bali nakababa na kami ng bundok. Thank you, Lord. Sa safe na travel. Nandito na po kami sa Infanta. Maulan din po pala dito.
Anong infanta? Hindi ito infanta.
<laughs> Ay, ano ba ito?
Abi Jollibee. Walang Jollibee, walang Jollibee dito. Anong Jollibee?
Kami po ay nagpasundo kay Milot.
Green o Jollibee?
Sila po ay nandito na. Nakaabang na sa aming pagdating.
Nasaan po?
Mamaya.
Pero
Ano sa may kisil ka sila. Hindi na lang tayo bababa. Gisubo mo eh.
Oyo.
Baba na. Uy, wag.
Huwag tatawid ha, di lang. Tabi.
Oo.
Tabi lang, tabi.
<laughs>
Sus, Maria.
Maulan nga. Ah. Wala. Ah. Dito kayo, dali. Yan, thank you Lord. At nandito na po kami sa Infanta. Salamat naman po sa aming safe travel.
Oro na.
Kahit sobrang <clears throat> napakalakas ng ulan sa Maynila hanggang dito.
Baka malakas din ang aircon, Papa, sa tapat ni Teo.
Tayo. Tayo, tayo.
Hanggang dito po sa Infanta ang ulan.
Wala. Sarado.
Maigi naman po't wala kaming nadaan ng baha.
Sa Maynila po maulan.
Walang landslide. Oo, aba, grabe ang ulan doon.
Saan tayo dadaan dito?
Nakulog pa nga'y
Diyo po ka ngayon.
May pakain pa naman yung kana.
nakidlat ay.
Basta ba?
Teo, si Teo po'y nagpakalong agad doon sa lolo. Wow!
Basta mamaya.
Teo, hi muna ikaw dito, mahal ko.
Ay daw, doon sa Lula.
Hi!
Yeah, yeah.
Hi! Aboy! <laughs> Hi! Hi po ikaw, dali!
Ay daw kay Lula.
Hi, mahal ko!
Ay.
Hi! <laughs>
Iya, iya, iya.
Basta mamaya pagbaba ni Gio.
Ito po si Milot. Nasa atin pa si Dudot.
Yung kay Maloy na pasalubong.
May pasok po. Pero kagabi po doon po natulog.
Ah, ay
Iya.
Sinundo lang po ni Ma'am Riz.
ihatid na lang yung pasalubong mamaya sa kanya.
Iya. Iya. Iya.
Sige, Mama.
Yang ako na tingin.
Malakas din ng aircon pag sarado.
Sarado.
Iya.
Yan, thank you Lord. At nandito na po kami sa bahay. Wala na kayo naiwan. Sila Joe po'y pabalik na sa kanilang bahay. Teo, halika't may pasalubong si Lola. Dali. Eh. Oh, diaper. Tama-tama't wala ka na daw palang diaper. Oh, wow! Ang sasabihin ni Teo? Thank you po, Lola. Thank you po.
Oo mo na, sama.
Nandito na po kami. Thank you, Lord. Namiss ng Lola. Ang aming baby, namiss po ng Lola. Namiss mo rin ako, mahal ko? Ha? Namiss mo rin si Lola? Ha? Ay, ay. Namiss ko na ito si Lola. Tsaka si Lolo. Ay, sus, napogi na pati. Masarap ba gayang kinakain mo, mahal ko? Ha? Masarap? Eh, nasasarapan pala yun sa... Mahal ng Lola yan. Teo, halika rito, mahal ko. Huwag masyadong malapit sa TV. Pinapanood po niya yung... Ayaw mo sa susunod ba ikaw ang kasama ni Lola? Ngayong November. Busing, buhayin mo muna, busing. At malapit sa TV.
Ikaw na isasama ni Lola sa susunod. Ngayong November. Si Teo naman po naka-schedule. At natutuwa. Ah. Gusto mo rin doon pumunta, mahal ko? Ha, mahal? Pupunta din tayo doon. O, huwag lumapit diyan.
Kanina to, sa ito.
Teka rito.
Tapos ko na ito.
Nandito na po kami sa groceryhan. At ibibili daw po yung dalawang bata ng ice cream. Eh. Wow, sasakay din doon si Teo. Sasakay ka din doon, mahal ko. Pinapanood ni Teo. Libang na libang. Lalo, Teo, kung ikaw ang nadiriyan. Sigurado yung kay libang na libang. Ah. Pupunta tayo diyan, mahal ko. Sa susunod.